So, hello guys, for today's video, galing na kami ng asawa ko sa hospital at tapos na yung aking check-up, mga guys. And good news, sabi ng doktor sa akin ay healthy daw po tayo. Pero guys, kinabahan ako. Kinuhanan uli ako ng dugo dyan, lab work uli. Kasi kaya naman pala ako pinapunta doon dahil anemic po tayo.
She just has to nunca more whiskey.
<laughs> Inom daw ako ng whiskey, sabi ng asawa ko. So, ayun nga guys, no. Ang sabi ng doktor, wala daw problema sa akin. Kaya lang daw pinapunta ako doon dahil anemic daw ako. So, kinuhanan tayo ng dugo guys para malaman, no. So, sabi ng doktor, hihintayin yung result kung ano daw ay bibigyan lang tayo ng gamot, yung iron. Kasi siguro guys, dahil sa lagi akong puyat, yun, anemic tayo. Kaya kailangan kayo dyan ay matulog kayo ng gabi. So, pagkatapos ay pumunta kami dyan sa mall guys. Napadaan kami dyan sa Bath and Body Works. Yan yung mga favorite brands ko. Pagdating sa aking mga lotion, body mist, at hand soap, at saka yung mga ano nila, air freshener guys. So, dumaan kami dyan ng asawa ko kasi bibili kami ng pang-plug kasi na isa lang yung pang-plug ko, hindi kasya yung iba. So, kailangan dyan tayo bumili. So, mabango yung kanilang mga product dyan guys sa Bath and Body Works. Tsaka yung kanilang air freshener ay gustong gusto ko dyan. Kaya dyan kami bumibili ng asawa ko. Para pabango sa bahay or sa CR. Ayan. Wala silang sale sa ngayon guys. So, ayan. Dami-dami paninda. Ang gaganda. Sobrang bango-bango talaga ng lugar na yan guys. So, kasi puro talaga siya mga beauty product, mga lotion, body wash, body mist, mga kandila nila, sobrang bango ha. Tsaka yung hand wash, sobrang bango guys. <coughs> Excuse me po. So, ayan guys. So, ang sabi ko sa asawa ko, kumain na rin kami ng lunch dyan since late na. So, after namin pumunta dyan, ayan mga guys. Ay, kumain na pala kami ba pumunta dyan kasi nagutom na ako. Sino ba naman hindi gugutumin eh. Sobrang takot ko talaga guys kasi syempre alam nyo naman na sinabi ko na yung history namin. So, ayan guys. So, tapos medyo stress ako. No, ilang araw na rin ako hindi nakakatulog ng maayos dahil iniisip ko yung nanay ko. Alam nyo yun. Kung pwede lang umuwi ako pero ano naman magagawa ko kung uuwi ako doon. So, mabuti na nandito ako. At least natutustusan ko yung mga pangangailangan niya. So, Nasa hospital pa rin yung mother ko. So, hopefully gumaling na siya kasi sobra na talaga guys yung stress na ramdaman ko. Yung una, asawa ko yung inoperahan. Tapos ngayon yung nanay ko na naman. Yung kapatid ng asawa ko inoperahan, pamangkin niya inoperahan. So medyo stressful, kaya kailangan natin mag-ingat. So napadaan tayo dyan sa mga lip tint. Bumili ako. Di ako gumagamit ng lip tint guys. Binibigay ko yan sa pamangkin ko at sa aking anak. So ayan. Wala masyadong tao basta ganitong mga tag-araw. Ang maraming tao dyan ay Friday to Sunday. So yan, lahat ng beauty product doon dyan yung makahanap sa Bath and Body Works. At sobrang babango niya guys. So ayan. Tapos, ang sabi ko sa asawa ko ay pagkatapos namin dyan uwi na. O sabi niya, hindi pa. So, padaan na naman ako dyan sa H&M guys. Pero wala naman akong binili masyado kasi ayoko muna mag-shopping-shopping dahil nga sa kailangan ko ng pera. So, nakabili ako dyan ng ano lang, yung dalawang pantalon ng pamangkin ko. Tapos, dalawang leggings. Tsaka, ano pa ba yung binili ko dyan? Ano yata yung binili ko dyan? Sandals ng apo ko. Tapos, laruan. Yan kasi mga guys, sale yung mga damit na yan. Pero puro na kasi dress yung nabili ko sa aking mga pamangkin. Gusto ko sana yung medyo maiba-iba na naman ba. So, ayan. Yung mga yan, meron na kasi ako. Yan. So, nag-iipon-ipon ako. Basta mga sale lang yan binibili ko guys. Di ako bumibili ng talagang mahal. Hinihintay ko yan mag-sale kasi lalo na ngayon magsa-summer, magwi-winter guys. Isi-sale nila yung mga pang summer. Magiging tag $3, $2 na lang yan. So, yan ang hinihintay ko. So, sa ngayon, hindi muna tayo bili-bili dyan dahil kailangan natin ng pera para sa nanay natin, no? Tingin-tingin lang tayo guys. So, hintayin natin mag-sale yung mga yan guys. Kasi itong sa winter, isi-sale na yung mga pang summer. Yan yung mga inaabangan ko palagi. Kasi mababa na yung mga price niyan kapag ka winter na siya guys. Tapos, ayan, nagulat ako. Dinala ako ng asawa ko dyan sa shoe section. Kasi sabi ko sa kanya noon, gusto ko ng sapatos, yung Brooks, yung tatak. Kasi yung sapatos ng asawa ko, puro ganyan yung tatak. Medyo pricey siya pero sobrang ganda niya guys sa paa. Ang gaan. Komportable sa paa. So medyo pricey siya pero worth it naman. So yung nagustuhan ko palang kulay dyan guys is parang may pagka purple siya. Kaso lang wala silang size nun. Wala silang size. Ayan, tingnan nyo. Yan yung Brooks. Yan. Yung parang may pagka-purple. Sana yung gusto ko. Kaso, wala silang size na ganun, guys. Kaya, sabi ko sa asawa ko, tingin kami ng iba. Wala silang, mahirap talaga pag maliit yung size mo, guys. So, sabi ng asawa ko, pwede daw kami mag-order online. At marami daw akong mapagpilian na kulay. Pero alam niyo naman, ako, syempre, bibilhan ka na. Edi, kumuha ka na lang ng kahit ano dyan. Sabi ko, yan na lang Adidas. Pero hindi ako nakakuha ng Adidas. Nagbagong isip ko kasi nung sinukat ko yung isang sapatos dyan, guys. Ay, nagkasya. Ang ganda. Ang ganda-ganda niya, guys. Tapos hindi ko na binitawan. Baka magbago pa yung isip ng aking asawa. Kaya kinuha ko na yung sinukat ko na isa na yan dyan, guys. Yan talaga ang gusto ko sanang kulay. Kaso lang wala silang size ko. So, isa yung napili ko, guys. So, ayan. Hindi yan. Hindi yan siya. Oh. Hindi yan. Hindi dyan. Hindi rin yan. Sobrang gaan niya sa paa, guys. Ang ganda. So, nakapili na tayo dyan. Uwi na kami. Ayan. So, ipakita ko na sa inyo, guys, kung ano yung kulay na aking napili. Saglit lang. Papakita ko. So, ayun nga, guys, no. Ang binili ko doon ay yan lang, oh, yung pangsaksakan ng air freshener. So, ang ganda ng isa na yan, guys, kasi may pailaw-ilaw. Hindi ko napansin sana kanina. Yun na lang ang kinuha ko lahat. So, bumili ako ng lip tint. So, ayan. Oh, ayan. Yan lang na pumili ko, guys, kasi yan na yung napili kong shoes, guys. Sobrang ganda niya sa paa. Sobrang gaan niya, guys. Brooks yung tatak niya. Ayan. Medyo pricey siya pero worth it talaga siya, guys. So, ayan. Marami na akong shoes. Halos di ko na nasusuot pero syempre, ayan. Gusto ko talaga ng ganyang brand. So, ayan. Maganda rin naman siya, guys, eh. Sinukat ko yan pagdating ko sa bahay. Sobrang gaan niya. So, tapos yan yung nakuha ko kanina sa H&M para sa mga pamangkin ko. Yan sa apo ko. Yan sa apo ko rin. H&M. Sale yang mga yan, guys. Tapos, ayan, dalawang leggings para sa akin tsaka sa anak ko. Tuwing bumibili ako ng gamit ko, guys, kailangan bilhan ko rin yung anak kong babae kasi kapag nagustuhan niya yung binibili ko, kinukuha niya. So, kaya mabuti na dalawa para at least kung magustuhan niya, oh, hindi niya kukunin sa akin kasi meron na akong binili para sa kanya. So, yun lang, guys, no, dahil matutulog ako kasi meron na naman akong pasok. Mamayang gabi, panggabi na naman tayo. So, ayan, thank you Lord at healthy tayo. So, kaya yun guys, kailangan talaga natin maging healthy. Mag-ingat tayo sa ating sarili. Kinuhanan na naman tayo ng dugo at alam nyo na, pagdating sa mga ganyan eh, takot tayo pero kailangan natin. Kailangan malaman ang ating Kalusugan lagi. Importante lagi tayong malusog, guys. At iingatan natin yung ating mga sarili. Ang stress, ako ay stress. Iniiwasan ko sana yun pero alam nyo na hindi maiiwasan. Lalo na layo ko iniisip yung aking nanay. So outfit for today pack. Yan lang, guys. Thank you guys for watching. Bye!